Emosyonal na umalma ang vendor na nakunang iligal na nagre-refill sa mga bote ng isang kilalang brand ng mineral water. Hindi naman daw niya ibinebenta yan. Pero ang uploader ng video nanindigan. Nasa frontline ng balitang yan si Ryan Ang.
Pagmasdan ang tinderang ito sa kanto ng Felix Avenue at Marcos Highway sa Cainta, Rizal. Makikita nagkasalok siya ng tubig mula sa isang styro cooler. Isinasali niya ito sa isang bote ng mineral water at sa kanya ulit ito tatakpan. Nasa harap naman ng matandang vendor ang mga paninda niyang mineral water ng isang kilalang brand. Kwento ng uploader, pinost niya ang video para raw magsilbing babala sa mga mamimili.
Para na din maging aware sila na yun nga, mag-check bago bumili. Kasi pwedeng pagmula ng sakit yung mga ganyan eh.
Pinuntahan ng News5 ang tindera sa viral video na nakilala naming si Aling Bebita. Masama raw ang loob niya sa nagpost ng video. Paliwanag ng matanda, hindi naman niya tinitinda ang sinaling tubig.
Sobrang init. Ginagawa ko, binabasa ko yung ulo ko, hanggang damit ko, natutuyo sa katawan ko. Nawala naman sakit ng batok ko.
Giit pa niya, sana raw ay binigyan muna siya ng pagkakataon magpaliwanag.
Sa lalaking na video nga, di malang sinasabi nga, "Nanay, pangit yung ginagawa mo. Ano yun? Ititinda ba nimo yan?" Ang salamat talaga ng loob ko sa kanya. Minsan napapaiyak nga ako dyan eh. Bakit ginaganon ako? Sa tagal-tagal ko na dito, yung walo kong anak dito ko binubuhay.
On personal consumption
Dito ko.
Depensa naman ng uploader.
yun. And kung mapapansin nyo doon sa video, yung styro na cooler is ang dami din nun. So nagko-contain din yun ng mga tubig. So parang it's hard to believe na for personal consumption yun.
Naglabas ng pahayag ang Nature Spring Water. Tiniyak nila na pinoproseso sa malinis na manufacturing plant at alinsunod sa mga pamantayan ng FDA ang kanilang bottled water. Pinaalalahanan din nila ang publiko na suriing mabuti kung selyado ang takip ng binibiling bottled water. Dapat daw ibalik at papalitan sa pinagbilhan kung sira ang seal ng bote. Naglabas na rin ng babala ang Department of Health laban sa mga iligal na nagre-refill ng mga bottled water. Nag-ikot ang aming team para kumustahin ang iba pa nagtitinda ng bottled water sa mga lansangan. Ang ilang vendor na aming nakausap, tiniyak na hindi sila nagbebenta ng refill.
Dapat po siya nakasealed. Nakasealed. Katulad po nito, nakasealed siya. Oh, sigurado yun na mineral talaga siya galing doon sa Nature Spring.
Sa lahat ng bumibili ng mineral water, i-check nyo kung sirado pa tong ano niya, yung takip na yan. Kasi alam naman kung nabuksan na o hindi.
Reaksyon naman ng ilang mamimiling naabutan ng uhaw sa daan.
Ako naman kasi hindi na ako basta-basta na bumibili sa ano, tulad nito. Alam ko naman na ano siguro ito. Kung sa mga naglalako siguro, medyo kabado pa ako.
Nagbabalita mula sa Frontline, Ryan Ang, News 5.